Hello mga ka-farmers. So guys, update sa atong humay guys. Sa tulo ka buwan na to guys, isip usa ka mag-uuma guys. Ning bunga ra gyud siya guys. Ning bunga ra gyud siya diha. Mo ni bunga karon guys sa atong humay guys. Oh. Tulo ka bulan na to ni giampingan guys. Atong giareglar, giabunuhan, ato pag yung gigrass katiran di ang agi sa grass cutter oh. So ani ang kinabuhi sa farmers. So ang didto sa Pikas area guys, grabe kaluoy guys kay nahurot gyud siya sa ambaw. Mao tong nag-decide ko nga maghilo na lang og ambaw kay di man gyud makaya, di man sila mamati god. Ako di man tana ko mo kuan sa ila kay maluoy ko. So mao tong no choice man ko guys, kay kung di ko mag dili ko mo diskarte, hurot man pod. So mao na ni guys oh, mao nila mga butil guys sa humay. Kining tambok-tambok guys. Nakita mo ni guys oh, kini. Goods na siya guys, goods. So kini nga humay guys is four eight zero ni siya. four zero eight. So kini antog ni siya nga humay guys. So tana bisag dili na lamang unta daghan ang atong humay kay expected na to. Di man gyud maayo karon ang dagan kay gumikan sa daghang ambaw. So kung unsay hatag sa Ginoo, ato na lang dawaton. So pasalamat kay punta nga ang uban nga ni guys naglisod karon kay wa sila basakan na malit. So kami guys almost upat na mi ka buwan og pumalit og bugas. Nagulpi man kahayang kay tag two thousand six, two thousand City man ang sako sa Princess Bia. So antos laman ta basig makaani ra tani pohon di na ta kapit og bugas. So thank you for watching everyone. God bless us all. So update ra ko guys kung manghinog na sila pohon. So amping kanunay, maayong udto sa tanan.